Gani ganyanin lang yan?
Oo, oh, rinig yung boses ko.
Hello guys! For today's video, ito nandito tayo sa Seloso Port.
Ayan, maliwanag.
So ayan, makikita nyo ang kabuuang view dito. Mayroon ditong cable car. Ayan. Enjoy the view guys. At yan yung beach, Siloso Beach. Enjoy ride cable car. And ito, shout out sa grupo. Shout out kina Rachel, ayan. Si Amy, si Maricel, si Tina. Ano nga pangalan mo sis? Nakalimutan ko. Jen. Jen, ayan, shout out. Five ladies. So guys, so papunta na tayo sa Port Seloso via Skywalk. So dito tayo guys. First time ko dito guys. Nung nakaraan doon kami sa Siloso, doon kami nag-swimming. So, dito naman tayo sa Siloso Port. So, abangan nyo mamaya guys, hanggang dulo doon yung view. So, ayan guys, Sentosa. Sana ba yung Sentosa? Doon banda yung Sentosa guys. So, almost a year na rin na nakasakay kami sa cable car. So, nakasakay na kami ulit dito sa cable car. Ayan yung cable car. Thank you sa sponsor ng camera. Shout out kay Rachel. Thank you so much. Cable car. So dito lang tayo muna paikot-ikot kasi mamaya pa nag-selfie-selfie pa sila doon. So mamaya pa kami pupunta doon sa dulo. Ayan. Sa Port Seloso. Oh, ang sarap ng hangin guys. Pero nyo guys, dito kami sa taas. Oh, ayan yung makikita nyo sa baba. Saka yan yung beach. Doon kami naligo sa beach. So ayan, balikan natin sila guys. So ayan, makikita nyo guys. Oh.
Yan, balik muli tayo dito.
This one big
Dito tayo sa dulo, walang tao. Oh, meron pala. Ayan guys. Ayan. Oh, shout out sa mga Marino dyan. Oh. Shout out lang sa naka, uh, kakilala ko dyan. Nandyan ka ba? Diyan kami ngayon galing. Oh, cable car. So, ayan. For today's video, ayan, yung aking may share for today's video, nandito kami sa Skywalk sa Port Seloso. Okay guys, next time ulit. Tama na to, naikot na to, Tin. Atin, chill. Mamaya naman doon.
Oh, doon naman.